Ayan. Oh, gumanyan yan yan. Ito bitak ko.
Simento na to.
Oh, bitak yan. Semento yan. Oh, tingnan mo oh.
Yan yung sabi niyo nagkakatas.
Oh, dumiretso yan dito. Dumiretso dito, ayan. Gumapang, ayan. Hanggang dito sa taas ito.
Tingnan mo kung hindi ba bina yan.
Eh,
Kasi minsan nadidetect kasi ang bina sa ano.
Oh, ayan oh. Tingnan mo.
Oo.
Oh, pagdating dito, dumiretso yan dito rin.
Ay, ito. Ito yung halo to.
Oh.
Ayan oh, semento.
Semento yan.
Oh, pababa.
Puro semento yan.
Ito na yung labi ng ano, tunnel. Ito.
Ha?
Ito.
Ano?
Ito yung sinara.
Oo.
Tunnel.
Tunnel to. Pwede pag sabihin, nandito tayo.
Oo, tunnel. Tunnel yan. Papunta yan doon sa ano, sa kawayan sa taas.
Ito, tignan mo. Ito yan, oh.
Karugtong yan. Ito naman, oh, dito naman isa rin to papunta roon.
Ayan.
Papunta yan sa north.
Ayan, pumunta yan dyan. Umikot yan dito.
Punta sa north.
Ayan, umikot yan dyan.
Ah, ito. Tama. Ito yung patungo sa ano.
Pagaling dito. Oo.
Tama ka. Ito.
Oh, papunta dyan.
Ito yung patungo doon sa...
Bumili yan dito. Ayan, puro kalawang yan dyan. Oh, ayan, kumakatas na rin, oh.
Tama.
Oh, sa dami na.
Pintuan to. Pintuan to patungo doon sa tungko na bato.
Yung talagang hinanap natin. Ayan, yan, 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 yan. Yung sinasabi namin arko kasi umikot yan dito.
Oh, tama yun. Ito na yung pintuan patungo. Dito na yung pinaka ano.
Yung, <clears throat> ito yung pinaka-siding ng galing baba. Galing dito, nagbigay sila ng siding. Oh. Kaya ito ang titirahin. Kung alam mo ito, di ba ito? Itong pataas, ito titirahin.
Simento pa rin naman pala dito. Oh.
Ano na, puro simento nga pababa.
Ano yung kabilaan yan? Yung ito, papunta doon sa kawayan. Ito. Tapos ito yung papuntong taas. Para ito na yung pinakagitna.
Ito na yung pinaka niya.
Pinakagitna. Mayroon doon papunta roon. Ito naman papunta doon sa north. Ito east.
Yan na yan. Yan, yan. Ito pag ito,
Oh, silangan. Ito yung pinakapinto niya. Oh.
ito ang sinasabi ko rin.
Ayan, yan.
Ayan, umikot yan dyan pa ganyan. Yan.
Tama to.
Ano sa tingin mo? Klaro na yan.
Klaro to.
Kasi ito pag tumutusok ako dito, pag natusok, nagbumao ng baril ako dyan, dumidiretso bin. Kaya inuuna ko dito pag ganyan. Kasi dumidiretso eh. Ang hirap ko tanggalin.
Hindi, ito na yung pinaka, ano, yung center.
Nahirapan ako magtanggal.
Yung ito, oh, takip doon, ito takip dito.
Ito, takip to doon. Punta doon. Oo.
Ito ang inaano ko, pag nabutas natin to, bubutasin to, pareho.
Ito na ang pinakasentro. Oo, yan. Oo, lahat yan.
Dito, dapat i-detect natin dito, baka nandito yung item. Tapos na. Yung mga kaibigan, 37 feet na nga siguro to.
Taas na yan.
Sinukat na ninyo?
37 na yan.
37. Tutusin nga mababaw pa to eh. Yung iba kasi nag-abot ng 200 feet.
100 sa Davao naman, 100.
Ano sinasabi mo na parang ano, parang gold na siyang ano, sa ano. Sa semento, semento na ha? Bakit ang kukulay na ng ganyan yan?
Oh.
Oh. Kumpara mo yan. Ang pababayan dito, ito ang pinakang main niya. Gumanyan yan dyan.
Oh.
Diretso dito, tapos diretso doon.
Ito yung papunta doon sa ano, doon pa sa Silangan.
Sa east na, ay doon sa silangan. Yan nga, silangan na.
Yung tungko na bato, ito yung tunnel na papunta doon.
<coughs> Ito ang pinagtatalunan namin. Ang tagal, mahigit isang linggo bago niya pinagalaw yung ilalim na yan. Bago niya pinabuksan to.
Ito papunta to doon. Dapat ma-detect natin dito. Kasi ito yung ano eh, pwedeng papasok na yan doon.
Kuya pa.
Binarahan lang nila to, yung center, kasi ito na yung pinakagitna eh.
Bakit? Oo.
Maaari itong ilalim nito, baka ito na yung deposito.
Oo.
Ito. Ilalim.
Deposito ng?
Ng ginto.
Eh, ito.
Gold bars.
Ano nandito?
Pintuan yan papunta ron. Ito, pintuan din papunta rito sa north.
Ibig sabihin, bababa pa tayo dito?
Bababa pa.
Oh.
Ito, babasagin na to. Oh, no?
Inaano ko sa kanya kasi ayaw niyang ibababa ko. Ayaw niya.
Pintuan na to.
Oh.
Pintuan. Apat na pinto.
Siyempre ito, babangbangin pa natin. Sama na to, pagbaba. Ito hindi nagagalawin. Saka ito.
Detect muna natin kung nasaan yung item.
Oh.
Kasi ito, ibig sabihin nito, ito nandito na yung pinto. Pag nilampasan mo yan, wala na yan.
Oh. Oh.
Ngayon, ito naman yung dito banda sa north, papunta yun doon sa kawayan. Doon sa kabila.
Oo.
Taas.
Kabilang butas. Doon sa kabilang butas doon.
Oo. Hindi, ito yung konekta doon sa ano kay natin doon kay RJ.
Sa unang butas. Una. Oo, unang butas.
Kay RJ, yan yung patungong tunnel yan doon, oh.
Ito? Oo.
Yan, hanggang doon, di ba may kawayan dyan sa taas, may bato pa doon na simentado rin.
Oo. Oo.
Yan, karugtong yan doon, mayroon doon, yung sinabi ng matanda na may butas doon.
Eh, ito. Eh, ito, pasaan to? Pupunta na yun doon sa banda doon. Sa may mga bato doon.
Ayan yung papunta doon sa hukay natin nung una. Ay, yung pangalawa.
Yung binasag natin. Binasag natin.
Mm.
Oh.
Yan.
Ngayon, bukas i-detect natin kung nasaan para isa na yung ito ang sinasabi ng bato.
Mm. Ito dito ang ano, ang iniisip ko nito, itong yung item nito nandito na.
Oh.
Kasi ito na yung pinaka ano eh, cross na karsada eh, kumbaga cross na tunnel, butas.
Oh. Oh.
Yung butas diyan, butas dito, butas dito.
Ganito. Ganitong batong na nabiak ni Samuel. Kulay itim ito. Itim yan, no?
Ayan kasi, yung sila kasi malalaki kasi yan, yung iba naman, kasi lang ang tao talaga ito.
Yan, itim yan.
Kasi lang ang tao ito. Papunta ron.
Ito yung simento yung sinasabi ni Samuel. Na naputol niya yung isang kaputol.
Mm.
Ito.
Oo, nakita ko nga doon.
Yan, yan yun.
Simento talaga yan. Halo na yan eh.
Yan yun. Ito, yung itim na bato.
Mm.
Ito, kung talagang marunong siya, bakit ayaw niyang ipagalaw ito? Dahil daw dito.
Bakit?
Sa batong yan. Ano bang connection niya?
Ano ba mayroon?
Ayaw niya ipaputol niya, ayaw niya ipabasag ng tuluyan doon.
Ayan na nga, oh, ito na nga yung ano, pinto na yan oh. Yun yung boundary ng ano. Ayan oh.
Oh, ito yung ano, yung pinakabuhos, oh.
Dito naman, Pag bumaon ang jackhammer dito, dumidiretso na yan.
Ito na yung pinakabuhos, ito yung boundary dito.
Oo.
Yan. Maaari ito, ito wala to na pwedeng sarado pa yan. Pero ito talaga, positive na ito na ito yung pinto patungo doon sa ano.
Butas doon sa kabila.
Patungong north.
Oo.
Ito patungong silangan. Ayan, oh. Tagos yan, kabilaan yan, oh. Ayan, oh. Ayan. Silangan, kanluran yung kina, ano, di ba? Yung pababaan ng araw. Kanluran.
Oo.
Oh, yan, ito yung north. Kasi kadalasan yan sila, nagbabaon yan sila. Kaya dito, may item dito, yung tungko na bato doon. Ito yung pinakapintuan. Yan po, mga kaibigan, yan yung pintuan patungo doon. Yan, parang arko siya. Yan, oh. Yan, oh, hanggang dito lang. Hanggang dito yan.
Oh, hanggang Oh, yan.
Tinakpan, di ba? Oh, ayan, iba na dito. Iba na yan dyan. Oh. Ayan.
Ayan lang ang
Hanggang dito lang. Oh. 37 feet. So, nandito yung papunta ron. Tinakpan lahat. Hindi, wala pang, ano, no?
Ha?
Wala pang poison ba? Ganito kataas.
Yung mga ano namin, pag may mga bato kaming nababasag, doon may amoy, may amoy gas, yung iba, naamoy namin. Tapos yung iba mga
Maaari may hangin na dito eh. Ang ingatan lang natin dito. Ay, ingatan lang natin dito, ayan, no. Katulad nangyari nga sa Pangasinan, sumirit.
Pero
lumabas yung usok, yun, nalason.
Ito, maaring sabihin natin na hindi na to kagaya ng sinasabi ng Pangasinan kasi basang-basa na ang ilalim. Ito lumalabas na.
Hindi ito, pintuan na. Ito nga, pag natanggal to, baka may nandyan na yung butas eh.
Oo.
Butas.
Yung butas para saan?
Butas papunta roon. Kasi kung tatakpan nila, baka hanggang dito lang. Kaya lang sila kasi malaki yung hukay.
Oo.
Tayo naman maliit lang. So, maaring makapal pa to.
Oo.
Yan, makapal pa rin yan. Kasi malalapad ang hukay nila eh.
ito, hindi
Papasok yan doon.
Ito kung madidetect dito, ibig sabihin, dito didiretso.
Di,
kung dito madidetect, ito ang tutuloy.
May ibig sabihin, mayroon din item dito.
Oo.
Yung detect natin ng scanner na center, dito yan, pababa.
<coughs> Oo. Ibig sabihin, bababain talaga to.
Pababa ito. Ito yung detect na center. Hindi lang naman kasi isa, iba isang object eh. Maraming object eh. Doon sa taas, di ba? Diretso yan.
Oo.
Papunta yan doon. Ngayon, kung mayroong object dito na mas malapit, edi mas maganda. Dudukutin na lang natin.
Kung itong dito.
Kung may malapit.
Oo.
Yan, si kabila, kaliwaan na yan, kabilaan na yan, oh.
Uy, ano, itapat mo sa akin. Ang dalawa na yun.
Oo nga eh. Eh, baka kako mahiya ka eh. Yung iba kasi ayaw magpa-video ng mukha. Yan, ito po si batikan na ano, pwede pang ilalim talaga, si Jose. Si Commander Jose. Commander siya dito sa butas, hindi Commander ano. Mayroon naman doon sa taas, Commander Tilap.
Ayan, oh.
Tilap-tilap.
Eh, mapapakita mo kay engineer.
<laughs> Tilap-tilap.
Sa baba pati kayong dalawa nag-video. <laughs> Ang bilis.
Sila naman, andun sa taas, ayun oh.
Wala na yan kanina.
Yun yung pinakabutas, ayun po, oh, layo-layo na po kami oh.
Wala na to kanina, Bing.
Sobrang lalim po.
Tubig na to.
Bumaba pa ako dito sa hagdanan. Ito oh. Hagdanan. Ayan. Ito po yung tunnel. Tunnel po ito ng Hapon. Ayan oh.
Ang bilis niya magkatubig. Wala na yan kanina eh.
Oh. Ito yung patungo doon sa, saan na ba yun? Ay, hindi, dito pala.
Ito, patungo to sa silangan niya.
Nalilito ako kasi akala ko puro bilog yung sa ilalim. Ito pala, going to, ano to, silangan, ang galing sa silangan. Ayan oh. Nakasiminto po ito. Ayan. Ayan. Ang nakatuklas po dito ay si Commander Jose. Ayan. Guerrero.
Sige, sige, sige. Huwag mo
Ayan. Ha, dito sa silangan at kanluran. Ayan, ayan ang simento po yan. Oh. Ayan, may nahalo po yan. Oh. Kung kayo po ay karpintero, mason, alam na ninyo yan, mga halo.
Ano ba itong ito eh?
Ayan, tsaka ito, ay may halo mga bato. Ayan. Simento po yan. Ito po yan, nakaano po yan dito. Ayan, ito, nakatakip po yan. Pero bawat tagiliran niya may tumatagas po na poison. Poison, kaya ingat lang po dito. Ito, pwedeng baklasin yan. Papunta naman doon. So, ang problema lang nito kung bumagsak kasi,
Maaaring ito lang.
bagay, matigas naman yan. Ito lang yung ano, yung pagitan talaga yan, ito.
Matigas yan eh. Matigas yan. Matigas.
Ito, matigas to kasi binuhos nila to eh.
Ang hirap.
Binuhos talaga nila yan, ang galing sa taas yan. Ito. Halata naman eh. Ito yung tira. Ayan. Ayan.
Ibig sabihin pag ito, kasi abot pa to sa baba, abot to doon eh.
Pwedeng alisin to.
Dito. Ibig sabihin, bababa pa to. Kasi ito yung ano niya, oh, yung pinakang gilid oh. Malambot yan ang gilid niyan. Pag tumusok ang jackhammer niyan, diretso talaga. Dito naman sa taas na to, wala nang pangamba ditong bababa to. Kasi tataas na eh. Itong batong to, tignan mo to. Ito naging pagitan nila to. Diba, gumano sila dyan.
Yan pa yung may pagitan siya.
Abot yan doon sa arkong naka-arko niya.
Oo.
Kaya itong pumapatak na to, hindi ito mali. Kasi yung kaganina, pag ahon ng pag-ahon, may natatapon. Kaya pag mapatak yan. Pero pag
Ito talaga, oh, takip din talaga to.
sige, bukas gamitan natin ang vector.
So, pababa na to. Pababa pa. Kasi yung nadidetect ng center, ito yun sa sentro. Kasi ito, ano pa to, mayari may pababa pa to eh. Pababa pa yan. Nabutas nila.
Pwedeng dito yung item.
<clears throat> Ito rin kasi, Ito poison dito lumalabas ito rito, oh.
Kasi ito daanan.
Puro poison to. Puro poison yan.
Yung lason nila na nilalagay na. Para ano, kaya lang, siyempre matagal na, expired na.
Wala na yun. Pero kung mapapausok, sa usok mangyayari, talagang bubuga pa yun.
Iba yan, yan yung ano, parang harina yan na, parang harina yan. Ibang klaseng poison yan. Iba naman yung ano.
Ito ba? Ito ba? Ito.
Oh, yung iba naman yung umusok.
Kasi ito kung hindi tatanggalin, masikip masyado pag galaw dito. Pwede bang ipantay na to dito?
Pwede.
Yun.
Pwede. Pwede naman ang kwadrado yan eh.
Oo, ay ipapantay.
Mas gumanda nga ang butas dito sa ilalim dahil medyo lumaki-laki ng konti.
Lumuwag
Kwadrado, kung tutusin, kwadrado.
Kaya kung ito,
So, medyo malambot na ba ito?
May ano, Matigas yan.
Matigas pa? Tigas pa.
Oo.
Kasi simento na yan.
Pero sa madaling sabi, Halo-halo lang yan.
Halo-halo.
Mayroong bato, mayroong hindi.
So, pag tumama sa bato, matigas. Pag tumama doon semento nila, matigas din.
Diretso Nagka-crack yun. Kusa siyang nagbibigay pag dumidiretso siya. Bumibigay lang, maliban lang sa ganitong, itong isang to. Talagang pag dyan mo tinutok yan, talagang patagalan kayo, usok siya. Umuusok lang naman ang jackhammer namin dito pag sa bato kami nakatutok. Kaya nga ayaw niyang gumamit ng bato, ay ng jackhammer. Dito lang siya sa maninipis. Yung ginagawa niya.
So, kaya kadalasan yata, kayo na ang bumababa eh.
Kami nga ang kadalasan bumababa kasi nga, hindi na bihira siya bumaba, bababa yan, kakatok-katok lang, titesting. Ano man ang malay niya sa pag-testing? Ito ang pangkatok niya lang, ito. Ginaganyan-ganyan niya yan.
Tuktukin mo din kaya kailalim. Masuyin mo daw. Kung solid pa ba?
Ito, solid to, isang to.
Di yung tunog ba? Yung tug, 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 mga ganun ba?
Hindi naman masyadong solid to, eh. Kasi
Yan yung ano, yung pintuan na yan. Tira, kalugin mo daw, kalog.
Ito, meron ako na
Solid talaga.
Solid to. Hanggang dito yung bingo. Ito, kumakalog to.
Oo.
Kumakalog to. Kasi lagi kong inaalog, lagi kong kinakatok yan noon. Itong lugar na to, lagi kong kinakatok yan. Solid yan.
Yan po, may tunnel po dito.
Ano ka dapat kinakatok pa dyan?
Kaya, don't forget to subscribe na lang po. Para pakishare na lang po yung video na ito. Kung sakaling kumita man ito sa YouTube channel, edi mamalato na lang po ako. Ayan, ang unang-una kong balatuhan ni si Commander Jose. Ayan. <laughs> Ito yung mga kasama namin. Andun sa taas, ayun mga kaibigan, yung butas. Oh.
Ano tayo? Kasi bukas, ano to, punta naman to dito ang tubig dito.
Tunnel.
Mga 8 yan, bukas naman.
Pero alam mo, ingat na tayo dito kasi medyo malalim na, di ba? Kaya pwedeng may mga bato na mahulog. Dapat talaga dito nakasombrero.
Oo.
Ng
Hindi, marami ng beses na nangyaring nahulugan ako ng ganito.
Ngayon nga nakalimutan ko sombrero eh.
Oo.
Yan mga kaibigan, pag pumunta kayo sa ilalim, hindi nyo alam kung saan kayo nakaharap. Pero ito yung pinaka-ano niya, yung silangan. Yung pinakapintuan ng tunnel. Yung sinara din, sarado. Sarado. Ito, pantay, di ba? Pantay siya.
Pantay yan.
Pantay siya.
Pantay
Siya. So, maaaring ano yan, ito yung side dyan, dalawa lang ang ano.
Dalawang side.
Siguro yung papunta pa doon, papunta pa roon sa kabila.
Oo, tinakpan dito.
Hindi pa, nasa ilalim pa. Yung pa ganun.
<coughs> Oo, yung
Bali, umakyat lang to. Ito ang malinaw na papunta roon sa Kabila, oh, north.
kabila.
Ito na punta silangan. Ito east.
Ito ang pinagtataka Ito ang sinasabi namin sa'yo, parang pintuan na talaga.
East naman to.
Kasi bakit umarko yan ng ganyan dyan?
Oh, arko na yan.
Oo.
Kumari nga lang, matanggal yan para mapasok sila.
Tatanggalin talaga yan.
Ha?
Tanggalin talaga to.
Papasok yan doon, papunta yan sa arko.
Ito na nga ang binabangbang namin eh. Ito ang gusto namin tapusin na ng lugar na to.
Papunta yan doon, kabila. Maaaring makapal yan kasi malaki ang hukay nila. So, pero ang tunnel talaga, ganyan lang siya kalawak.
Oo.
Pero yung iba, mayroong tunnel na pagdating sa ilalim, mas malaki pa.
Oo.
Kasi ang tunnel nila, mayroong parang ospital sa ilalim, imbakan ng mga bala, bomba, ang tulugan nila, nasa ilalim, dalhin ng pagdaong nila, dala yung mga gamit. So itatago nila sa tunnel yan.
Pag
Hindi naman sila mahirapan maghukay kasi mga bihag din naman ang hukay. Ayan o, halata naman dito, yan yung pinakahangganan, no? Arko. So, kung sinabi namang bina, eh wala namang bina dito.
Wala yan.
Walang bina. Wala. Natural. Halo, oh, yan oh, bato-bato.
Oo, halo-halo yan, puro bato yan.
Ayan oh, minto.
Kaya hindi mo nga masasabing bibiglang guguho kasi simentado eh.
Simentado. Simentado. Tinabunan lang talaga. So, ang lalim. Kasi
Dito sa parte dito, wala na ako nakikita dito ano, katas. Wala.
wala na.
Wala. Wala akong makita ng katas dito.
Ito lang talaga.
Oh, ito lang ang pinakatas nilang kumakatas tong side na ito sa kayan. Hindi na sila lalim niya.
Ang gagawin natin ito,
Oh.
pwedeng ipagpatuloy ito dito. Ba, ito na yung ano. Kasi ito na yung pinaka, kumbaga sa karsada, ano, cross.
Oh.
Crossing.
Ibig sabihin, andito na. Dito na to. Ito, naka, ano rin yan, naka, pwede pang tanggalin yan, oh.
Pwedeng nandyan na sa ilalim nito yung ano, kamote.
Pero ito, sobrang tigas ito.
Kamuting dilaw.
Sobrang tigas itong batong to.
Hindi, hinulog lang naman yan. Itim, no? Itim.
Oo.
Itong red tesa na to, ibig sabihin nito ay yan, kulay nila yan, color coding nila yan.
Oo.
Ang ibig sabihin niyan, ito ay kulay red tesa.
Oo.
Sa color code ng Japanese code, siya ay near door tunnel.
Mm.
Malapit na siya sa pinto ng tunnel.
Oo.
Or pinto na ng tunnel.
Oo.
Oh, yan.
Bahala ka na magkwento sa kanila.
Ito namang itim, ay ano yan? Go under naman yan. Wala naman tayo nakitang kulay blue. Kung kulay blue kasi ay underwater, underwater.
Walang kulay blue dito.
So wala tayong nakitang blue, so wala siyang underwater. Ayan lang ang sa ngayon ang napansin natin dito. Dalawang pintuan, at tatlo, no?
Mm.
Tatlong pintuan. Kasi dito, ito yung code nila na pag tumingin ka dyan ay pintuan.
Oo.
Pintuan yan. Yan yung code. Tingnan mo halata naman, oh. Dito hanggang dito lang. Oh. Ayan.
Mm.
Dito brown, red tesa, and then simento.
Oo, simento yan.
Simento yung ditong side.
May sabi yan, talagang puro simento yan.
Oh, ayan na, ayan na. Oh. So ito nga, pag nung tinibag ninyo, di ba pantay?
Oo, pantay yan.
Oh, ayan.
Hindi nga namin ginagalaw yan.
Kasi
Talaga.
pwede ring simento kasi nila to na tinakip lang din nila yan as sa kulay na brown.
Dito nag-umpisa, oh. Dito nag-umpisa yan.
Oh, brown.
Ito ang inumpisa niya.
Brown yan, brown.
Yan kami nag-umpisa ng ito. Kasi ang sabi nga ni Bullfrog, ano na raw yan, side na talaga. Kaya hindi niya na pinagalaw yan. Ang ayaw ko lang sa kanya, pag dumating dito sa baba, panay ang katok, hindi magtrabaho agad.
Side yan.
Kinakatok niya na kinakatok ng mga ano.
Kung nasaan yung ano, tutunog, tutunog.
Oh, malambot. Oo. Pag tumunog, ibig sabihin malambot.
O dito halata naman, oh. Ayan, oh, halo-halo na. Bato, simento, bato, simento.
Nagtalo na baga. Oh. Sino ang
Ayan oh, ayan na po.
kahit sabihin natin ano, pwede bang mangyari yan na hindi tao ang gumawa niya na simento yan?
Ito, simento talaga. Simento yan, ayan. Oh, ayan oh. So, kung malaki-laki lang ang ano natin, pwede natin pasukin yan. Papunta yan doon sa tungko na bato.
Oh. Oh.
Sa silangan.
Kaya puputasin natin ito, kaya makita ito.
Kaya lang, pag binutas nga yan,
Ano?
pwedeng may lumabas na poison dyan dahil ito na nga, poison na nga ito.
Hmm.
Poison ito. So naglagay sila ng poison dito.
Hmm.
Itong area na to. Ito, kung kulay ano to, tai-tai ng ganitong kulay na lumalabas, ay katas yan doon.
Dito sa ilalim. Dito sa ilalim na ito, lumalabas na yan.
Poison yan, no? Kulay puti na parang gatas. Poison yan. Kasi kung nagkakalawang yan, ibig sabihin yan, katas ng ginto or katas ng bomba.
Oo. Oo, ayan o. Kumakatas yan. Hmm.
So ibig sabihin, kaya may katas niyan, ibig sabihin, ano na yan, manipis lang yung takip na to.
Oo.
Pero dahil sa kanila, Sa kanila manipis to, pero sa atin makapal.
Makapal, kasi nga.
Kasi wala tayong bako man lang or ano, mano-mano.
Ganun yan, itong babangbangin naman.
Yan ah, kabilaan ito.
Ibaba muna to.
Silangan, patungong ano. Ang kabilaan to.
Okay. Akit tayo.
Yun, at least naliwanagan kayo mga, o anong masasabi mo, Commander Jose?
Okay na, okay na sa akin, okay na yan.
Okay na.
Okay na.
Ano bang matanong lang kita, Commander Jose, dahil ikaw naman yung umiilalim para maliwanagan din yung mga ating mga nanonood sa ating YouTube channel.
Oh.
Eh, ilang buwan na po ba ninyong operation ito para madating ninyo itong 37 feet?
Ano pa to? Mula April pa to.
Mula April.
April pa.
So, matagal-tagal na rin, ilang buwan na rin. Ayan mga kaibigan, eh, na-interview mabuti. Pumayag itong ma-interview natin si Commander Jose. Commander dito sa tunnel. Ayan. Baka hulihin niyo po sila, eh, hindi siya commander kung ano-ano. Commander lang po siya ng tunnel. Siya po yung batikan na bumababa ng tunnel. Siya malakas ang loob na bumababa. Ako po, ngayon lang ako nakababa ng medyo malalim-lalim din. Ayun yung bunganga, oh. Bunganga ng tunnel. Medyo malalim na.
Sige. Kwento mo lang sa kanila yan.
Ayun na lang.
Ayusin mo yung kwento mo sa kanila kasi.
Ayun na lang. Panoorin nyo lang po, tsaka i-share ninyo maigi para makatulong naman po kayo sa amin. Tsaka makatulong din po kayo sa mga nanonood, mga bagong mga treasure hunter.
Sige.
Yan po, maalala po, ito po yung Arentisa. Ibig sabihin yan ay near door tunnel. At tapos yun naman, yung itim, eh, go down, go down. So ito, kabilaan po yan. Dito, tsaka doon. Ito yung sidings lang to, sidings. So sarado yan.
Sige.
Pasalamat nga at wala pang poison eh.
Paliwanag mo lang sa kanila.
Oh, ayun po. Paliwanag mas pagong. <laughs> Kaya mga manonood, video mo naman ako. Ako naman ang ano.
Ayan na. Oh, sige, salita ka na.
Ayan po, paki-like and subscribe na lang po sa aking YouTube channel. Ayan po. Bihira na nga po ako makababa ng ganito kalalim. So, kumita po yung YouTube channel. So, para matulungan niyo po kami. Ayan po, kami po ay maliliit lamang na treasure hunter at na talagang may actual kami na operation. So, Black Hawk po ang gamit namin dito at saka SG 6000. At saka pointer po na tao. Tsaka pointer po na detector. Tsaka yung diplato. Apat po ang gamit namin dito. Panglima yung tao na nagturo dito sa tunnel.
Sige.
Yan, kaibigan. Huwag na lang namin banggitin kung saan kasi bawal po yun. Panoorin na lang po ninyo kung ano, mag-upload po ako dyan ng iba-ibang video para Ma-experience din po ninyo kahit di kayo nakapasok ng ganito. So, pag napanood nyo, ay para rin nakababa na rin kayo sa ganitong kalalim na tunnel. Ayan, mga kaibigan. Oh, hanggang dito na lamang po.
Yan na.
Medyo masikip-sikip na po yung hinga mo pagka ganito po kalalim kasi kulang na po yung hangin. Masasabi ko po, pagka ganito ka sa kalalim at may tubig, ang ibig po sabihin niyan, mayroon pa siyang oxygen, may hangin pa po siya. Pero kung tuyo po ito, pasok po ang poison dito. Oh, yan. Katulad niyang poison na yan, so dapat yan, malalason na yung tao. So, ito po ay ano, yung natural poison naman, yung wala nang hangin. May tubig, may hangin. Yan po. Ay, may tip pala ko sa inyo. Pag sobrang malakas ang poison, ididikit lang po ninyo yung ilong niyo dito sa malapit sa tubig. So makahinga kayo, pwede na kayong umakyat. Kumuha, kukuha muna kayo ng power.
Sige. Sige. Dikit lang sa tubig.
Yan, medyo hinahapo po ako mga kaibigan kasi pag malalim na, ganun po nakakahapo. Sige po, hanggang dito na lang po. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Love you sa inyo lahat. Bye-bye. Ano, akyat muna ako?
Akyat na tayo.
Ako muna.
Oh, sige.
Huwag mo ako iwan dito.
Ibulsa mo yan.
Tatakot ako dito.
Ibulsa mo na yan.
Yung kuryente na, hindi tayo maano niyan.
Ah, Tang! Iakyat nyo ito dahan-dahan.
Paakyat na po ng kuryente po.
Dahan-dahan mo ito, iakyat.
Kuryente, paakyat, paakyat.
Oh, iakyat mo na.
Kuryente, kuryente, yung kuryente. Yung kuryente kasi ano,
Oo.
hindi ako una. Ayaw ko magpaiwan dito.
Lubid lang yan ng na kuryente itaas.
Eh, pwede ihawi, ihawi kaya, di na. Ano, mapalikit kasi tayo.
Sige, akyat ka na, nahawi naman yan eh. Nahawi naman yan.
Oh! Baka bumagsak.
Yan.
Delikado tayo eh.
Sige na. Akyat ka dito.
Baka mahulugan tayo, kuryente tayo niyan.
Hindi ka na mahulugan yan. Hindi ba yan? Solar lang yan.
Hindi.
Solar yan.
220 yan.
Solar yung ano, bumbilya.
Hindi, hindi solar yan. Ano yan yung...
Sabi solar yan.
Oh, para, para, para.
Sige.
Diyan muna, madilim.
Oh, sige, akyat. Oh, eh, kakabit mo pa yung cellphone mo. Ibulsa mo na kaya yung cellphone.
Bubulsa ko na to.
Oh.
Hawak ko ilaw. Kita po mga kaibigan.
Ibulsa mo na. Hindi ka magbibideo, hindi ka makaakyat. Hawak mo yan.